Gala na naman. Welcome point. Ikaw yung gusto namin.
Para ba ba? Right? C C T V to eh.
So, wala siyang stoplight. Pero humihinto.
Oh, tax Taormina, ragazzi, tax tour, Taormina.
Papanakaw tayo.
I love Messina.
O yan o. Oh, picture, oh, picture. Oh, picture.
Oh, mamaya na pag-uwi.
Lei visita Taormina?
Oh, pag-uwi.
May ginamit mo yung ano mo, yung...
Mamaya makadalawa na naman kayo ha.
Diyan na scam eh.
Wey, mamaya makadalawa na naman to.
Oo. Oh, sabiyaw lang.
Ah,
Minsan nga walang patayan eh.
natutulugan na nga lang din yung tayo.
Sa akin, hindi ko na rin pinapatay.
Wala eh.
Ganda oh. Ganda na. Oh, kalamansi.
Kuha ka muna. Sa Greece meron to eh.
Kuha ko ng kalamansi.
Ay, hindi. Kala ko lang.
Orange yan, gagi. Orange yun. Laki oh.
Ayun o, kunin, ayun, hinog na.
Ayan oh.
Oh, napaka-asim niya kahit, ayun oh. Ang parang magandang trabaho. Oh, balik na ka lang ng petals ng, uh, ano,
Libre pitas.
sa ano, Japan, no? Sakura. Saka yung cherry blossom. Cherry blossom.
Mabait ka.
Sa atin yun, may naliligo ng katakabog.
Makakami na muna.
Ano yan? Sila, bigyan mo na pera.
May naliligo ng batang amog.
Tayo. Pati pa sa kalabasan.
Downtown, downtown.
O, dun tayo. Ayun, ang pasahero, punta natin. Ay, naliligaw din yun eh.
Ma, maano to mga pasahero eh. Magaling to.
Nakakaramdam. O, parang doon eh. Ramdam doon eh. Malakas ang private doon eh.
Ah, dito, dito. Bago to, bago dumating ko dito, nagsi-search na yung mga yan.
Ah. Kala nyo ah, lamang ako ngayon.
Ano, may Google Map tayo.
Libraria.
Para mas maganda to kaysa Palermo eh, no? Ano, Glenn?
Parang mahal pa ito, puno-puno.
Sa Palermo, mainit eh.
Dami mga simbahan. Para sa Palermo yan eh. Meron dire-diretso eh. Free wifi yan kasi Italy.
Ito, oo. Oo. Ito to. Palermo, may lugar na siya doon. Ay, may souvenir shop oh. Hindi sa makaka-escapar doon.
Lalo pagka turnaround.
Ini complain yan.
Ito, ano, dami. Ay, ito na nga yung downtown. Ayun, pang!
Ang ganda.
Na ano? Ay, ito pala oh.
Oh, simbahan.
O, pasok tayo sa loob. Magsimba muna.
Pang my day to, my day. Hello vlog.
Laki oh.
Para nagalaw yung ano, tower.
Welcome to my guys.
Kala ko yung nagalaw skeleton eh. Tulak mo nga muna tong ano.
<laughs>
Tawa ng tawa sa inyo dito.
Tulak mo muna tong ano, tong banner. Nakaharang eh, no?
Hello vlog, welcome to my guys.
Harang.
Simbahan. Ang laki ng orasan.
Ah, misa.
May kasal.
Ha? Nasaan yung misa?
Hinawan.
Panorama yan. Hmm.